Hello, Peck-peck. Oh, look how dirty Peck-peck is.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Habibi! Habibi! Pilipini! Pilipini! Mga supot pa mi! Mga supot pa mi!
Basta talaga Pinoy maloko.
Very good.
Lalo sa katrabahong ibang lahi. Parang tinitiis nila yung asim eh, no?
Tamis na. Matamis?
Sabi na tinitiis lang nila eh. Nadali ka doon. Bawian mo na lang. Aha. Hoy! Like father, like son.
Oh, avocado!
No, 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 no. Iniistorbo nyo eh. Ang lalim ng iniisip ni Dudong.
Pare, kung sakali tatakbo ka, anong slogan mo, slogan.
Kung sakaling kami tatakbo, Anong ating
Slogan?
Kung sakali pong muling ako ay tatakbo sa aming barangay, Sambat.
slogan? Oh, okay.
Ako po ay dating lulong, pero ngayon ay tutulong.
Yun ang maganda.
Dating nananakbo, ngayon ay tatakbo.
Maraming itatakbo.
Dating nagsisindi, ngayon magsisilbi. At kung sakaling papalaring ako ay mananalo, magkakaroon ng second floor ang bahay ko.
Oy!
Alangang unahin ko kayo.
Kami sunod ha.
Ayos, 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 ayos.
Hayop! <laughs> Talo na to talaga. <laughs> Magpaawat ka daw. Si kumpare naman.
Ano yun? Bakit ganun? <laughs> Nag-twerk na. Di ba nakakangalay sa puwet yan? Alam niya. Nice, nice.
Bashers, bashers, wag mo akong pakialaman sa inyo. Hindi kayo ang nagbibigay ng mga pangangailangan ko.
The Basher song.
Bashers, bashers, hindi kayo ang nagpapasaya sa akin. Bashers, basher, ayaw nyo sa akin. Scroll, ignore, block.
Lupit talaga to si Pandemic Girl eh.
Guys, grabe ka demonyo yung kapatid ko guys kasi sinipa niya yung tiyan ng nanay ko. Hindi pa nga siya pinanganak, may kasalanan na siya.
Hoy.
Bantay lang paglabas niya, bubugbugin ko talaga.
Hayop ka!
Bangon di. Bangon. Uy, natug. Baho yung tae. Baho.
Yung hininga daw amoy tae. <laughs> Alam niya. Ano kayang ulam nila kanina, no?
Hello, Peck-peck. Oh, look how dirty Peck-peck is.
Time to have a wash.
The little owl is filling the paddling pool with water so Peck-peck can have a wash.
Hoy, hindi yan yung pekpek na iniisip nyo, ha? Ibang pekpek yun.
Peck-peck likes having a wash. To wash away the dirt, you need soap.
Alam niya.
Lots of soap. Hop Hop is using more and more soap on Peck-peck. Peck-peck is happy, but there's still some mud left.
Pekpek is happy.
Rub, rub, rub.
Siyempre, pag malinis ang, alam nyo na, eh, happy talaga.
<laughs> Peck-peck looks like a little flower. You're all clean, Peck-peck.
Yung pekpek na sisiw yun, ha? Iba yung iniisip nyo, eh. O, nabasbasan ba lahat?
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
At naway pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen. Pero tanda pa rin po ng ating pasalamat para po kay Father Odi.
Tumayo kayong, tumayo kayong, tumayo kayo.
Sigabo pong palakpakan para sa kanya.
Ano ba itong commentator na ito at masyadong katikatera?
Yung gusto mo lang naman magsimba, no?
Tumayo kayong taglay ang pagpupurit pasasalamat sa may kapal.
Tapos may narinig kang napagalitan ni Father.
Aha. Long hair si kuya. Ano kaya shampoo niya? <laughs> Sabay ganun eh. Napakalupit na transformation. Muntik na daw kasi maisubo yung mic eh. <laughs> Gagi. Minus points ka niyan, kapatid. <laughs> Taas naman yan, madam. <laughs> Hoy!
Oh, hello guys.
Aha, anong ginagawa nyo dyan, ha?
Mag-unsa mo dara? Ha? Baba, be, baba.
Sa school ba yan?
Baba. Baba! Masuffocate ang mga halaman ko sa inyo, ha?
Ay, nako.
Ilagay mo dari.
Alam na this.
Baba!
Wala ba?
Oh, sige, baba.
Yeah.
Baba gani.
Pinag-aaral kayo, tapos ganyan kayo.
Uy.
<laughs> Huli, pero di kulong ni teacher, no?
Asa naman to sila duwa?
<laughs> Yan.
Uy, pasahero. Ate, sakay ka?
Hindi, may hinintay lang ako.
Hindi, sakay ka na. May dala ka nga eh.
Kuya!
Hindi, pala desisyon ako eh. Sakay ka na.
Kapilitan.
Masyado, wala akong pamasahe.
Meron, sakay ka. Sakay, sakay, sakay na.
Si kuya naman.
Sakay ka na.
Pamasahe.
Hindi, pala desisyon ako eh. Sakay ka na.
Sakay ka na, huwag ka nang mahiya.
Sakay, sakay.
Libre lang yan. Basta ikikiss mo si kuya. Pak. Pak. Okay, kanino kayo nakatingin? Kinaldag na. Basta ako kay kuya ako nakatingin. <laughs>
Makagago kung nakikita mo to, sabihin mo kay Rendon Labador na gusto ko siyang kalabanin sa boxing.
Uy!
Set it up, man. Let's get it.
Nako, mukhang mawawasak na yung mukha ni Rendon Labador dito.
Sino game si Makagago?
Salt Papi versus Rendon Labador. Aba.
Ah, sa Pilipinas.
Nako, sasampalin ka ng katotohanan.
Ah, meron din pala dun sa Pilipinas.
Salt Papi! Asin Papi! Hindi Salt Papi. Kamukha niya, oh.
<laughs> Alamang papi.
Ano kaya masarap dito? Kaya ba dyan, idol, ah? Bibili ka ba talaga? Si kuya nagmamadali, saglit no? Ano ba sa'yo? Kuya, pabili ako mamaya. Ha? May piyat na yung mamaya? Ano yun? Huwag na lang. Uy, te, nandiyan ka pala. Tulog ata yung tao dito eh. Pabili ako, itlog na maalat tsaka kamatis. Sarap yun, di ba? Sarap yun. Lalo na sa toyo at sibuyas.
Sarap yan.
Metal, ah.
Siyempre. Lalo kung lalagyan mo ng maraming maraming kamatis.
Wala akong bayar eh. Pwede utang na lang. Utang na mo.
Mahirap utangan pag si Crush ang bantay.
Lakas mong manira.
Lahat kami nadadamay, naninira.
Naninira kung magkwento pa.
Asawa ba to ni Mayor TV? Ganda ng boses.
Ang hirap pag wala kang bantay.
Nice! Shoutout sa mga mahilig manira dyan, ha? Ayos-ayusin nyo buhay nyo. Hello po, Sir Terdong. Pa-shoutout naman po. Family Saldivar from Balatan, Camarines Sur. Salamat po. Okay, shoutout po sa Family Saldivar from Balatan, Camarines Sur, no? At sa iyo, Maxine Marivic Castro. Maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa iyo. Boss Terdong, wala pa ding shoutout. Shoutout mo naman kami ng asawa ko, si Realyn, at anak naming si Baby Bochok, please. Okay, shoutout sa asawa mong si Realyn at sa anak mong si Baby Bochok. At sa iyo, Andrew Bandera, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa iyo. Araw-araw ako nanonood ng video mo pero hindi naman na siya shoutout. Pero okay lang basta masaya. <laughs> Ito na, ito na. Shoutout sa iyo, Jed Sunga, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Lagi akong nagpapa-shoutout pero hanggang ngayon di pa din ma-shoutout. I-shoutout mo na lang, Boss Terdong, anak kong si Zoe at asawa kong si Marie Chris na lagi ding nanonood. Okay? Shoutout sa anak mong si Zoe, no? At sa asawa mong si Marie Chris at sa'yo, Daniel De Guzman. Maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Hehehe, pa-shoutout Boss Terdong, ang saya dito. Masaya talaga dito. Shoutout sa'yo, De Los Santos North, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!